So, ano, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Medyo malungkot dahil nangyari yung uh, malakas na lindol, no? Magnitude six point nine, no? Sa Cebu. At nakakalungkot na marami ang mga namatay. Nakikiramay po kami sa inyong mga igsuon dyan sa Cebu. Kaya ngayon, it's high time para pag-usapan kung pwede ba na maiwasan yung malaking pinsala sa mga gusali, lalo na sa mga bahay. Kapag dumating yung ganitong magnitude six point nine pataas, no? O yung the big one na inaasahan natin na more than seven, magnitude seven na earthquake. Pwede bang maging earthquake resilient ang bahay mo? Kung oo, paano mo yun magagawa? Pag-usapan natin. Check this out.
So ano, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Una, i-define muna natin kung ano yung uh, earthquake resilient versus earthquake proof. Ang totoo, wala naman talagang earthquake proof na gusali. Kasi pag sinabing earthquake proof, ibig sabihin hindi talaga tinatablan ng kahit na anong yanig. Walang magiging damage, hindi masisira. Walang ganon, no? Hindi natin alam kung gaano ang ilalakas pa ng force ng nature, no? Kapag ito ay yumanig. No? Ang meron, earthquake resistant. No? Pag sinabi kasing resistant, resilient siya. No? Maaaring magkaroon siya ng slight na paggalaw, slight na mga damages, pero hindi naman to the point na ito ay talagang hindi na magagamit o masisira na lang tuluyan. So yun yung target natin, no? Yung bahay mo ay maging isang uh, earthquake resilient na bahay. Ibig sabihin, refuge pa rin siya, no? Kahit na magkaroon ng malakas na pagyanig, lindol, hindi siya magigiba. Maaaring magkaroon ng cracks, magkaroon ng ilang mga damages, pero hindi siya magiging unsafe. So yan yung target natin. Hindi siya guguho at hindi siya magiging damage to the point na hindi na safe tirahan. So yun yung gusto nating mangyari. Number one, nagsisimula yan sa design. So kailangan merong professional, no? Ang tinutukoy ko ay civil or structural engineer. No? Kasi sila, kanilang ano yan eh, expertise nila yan. Kung paano patitibayin yung bahay mo at hindi ito masisira kapag ka, o hindi ito magiging unsafe kapag ka nagkaroon ng ganyang malalakas na mga lindol. So dapat meron kang engineer na involved sa pagde-design ng bahay mo. Hindi natin ipapaubaya lang sa mga manggagawa na, ay, ito kasi nagawa ko na dati ito, eh, ang dami ko nang nagawang ganito, hindi naman nasira. Hindi, no? Bawat site, bawat lupa ay may iba't ibang characteristics. Kaya inaaral yan ng mga engineers, anong klaseng lupa yung pagtatayuan ng bahay mo. Kasi pag-aaralan nila yan kung anong klase ng foundation, gaano kalaki ang foundation, gaano kalalim ang magiging hukay, gaano karami ang structural member. O, halimbawa, poste, gaano kalalim ang, uh, yun nga, nabanggit natin kanina, foundation, gaano kakapal ang footing, gaano kataba ang mga columns niya, beams, may tie beams ba, et cetera. No? So, ang nakaka-determine niyan ay yung mga eksperto, yung mga structural or civil engineers. So, dapat meron kang professional na nag-design ng iyong bahay. At meron silang sinusunod na mga standards, no, na yun ang pinaka, ano, no, design parameters nila o tinitignan nila na mga kategorya, no, para masabi na pasok sa standard at safe. No? Pwede ka namang magtipid, no? Pero dapat yung safe na economical. No? Hindi mo pwedeng i-compromise yung uh, safety. <clears throat> So kung magtitipid ka, makakatulong sa'yo ang engineer. Siyempre, itatap ni architect mo yan. Pagkatapos magawa ang architectural plans, ay kasunod naman ay yung mga engineer. So, <clears throat> tiyakin mo na mayroong structural or civil engineer na nag-design ng structure. So, yan yung una. Pangalawa, pwede ka rin gumawa ng sarili mong homework. Pwede kang mag-research sa internet. Ang dami ng mga bagong mga material na makikita mo na sinasabing earthquake resilient o earthquake resistant na mga materials. Lalo na yung mga wall materials. So, maraming mga lightweight na mga materials ngayon. No? Ang kagandahan kasi sa lightweight na mga materials, lalo na kung wall, wall panels yan. No? Kasi pinaka malaking part ng maraming bahay ay yung walls. Yan yung pinaka-envelope mo, eh, no? Pati yung roofing. Yan yung pinaka-envelope. Yan ang pinaka-shelter, no?
Pero syempre, yung pinaka-support, yung mga structural members o yung framing. No? Pero kung magaang ang iyong wall panels, edi mas magaang din yung structure. Kapag mas magaang yung structure, sabi ng mga engineers, eh, mas lesser yung impact dyan, no, ng force. No? Kaya mas malaki ang chance na hindi siya tutumba o hindi siya babagsak sa'yo na magiging fatal kasi magaang nga eh. No? So marami yan. Pwede kang mag-research kung ano-anong mga material yon na pwede mong sabihin sa iyong architect at sa iyong engineer. No? Para architect, ito yung gusto kong material. Sabihin mo sa engineer mo, gusto ko itong magaang na mga wall panels na ito. No? Kasi may mga studies naman yung mga material na yan. No? Kaya kung makikita mo yung mga bumagsak na mga, na mga structure, anong composition ng mga pader nila? Hollow blocks o kaya bato, mabibigat. Pero kung ito ay mga panels or wall panels na lightweight, hindi siya babagsak at hindi, hindi yan magiging fatal. No? Kung mabagsakan ka man ng ganong mga, yun nga eh, hindi siya, hindi siya babagsak eh. Kaya marami na kasing technology ngayon na pwede mong ipagamit sa designers mo. Okay. Number three, make sure na masusunod yung dinesign. Oo nga, dinesign nga ng engineer at ng architect. Ginawa nilang ang design ay uh, ready para sa the big one. Tapos pumili sila, pumili kayo ng magandang materials na earthquake resilient. Pero hindi naman na-execute yung design. Kasi pinagkatiwala mo na lang sa foreman o kaya sa manggagawa, sa mga mason. Hindi naman nila sinunod yung general notes. Kasi yung mga structural plans, mayroong general notes yan. Sinasabi sa general notes kung ano ang mix ng konkreto, ano ang mga length ng mga splicing, no? At yung mga connections, yung mga details, pinapakita doon. No? Pero kung hindi naman nagbabasa yung, yung mga manggagawa, hindi sila nagbabasa ng plano, eh hindi nila masusunod yun. Kaya maganda, meron ka ring uh, titingin na professional. No? Pwede mo namang i-invite yung architect or yung engineer mo na tingnan, no? Doon sa mga critical na mga period or na mga activities. Halimbawa, bago magbuhos, makita man lang ng engineer anong ginawa doon sa pagbabakal. Anong itsura ng bakal? Tama ba yung ginamit na bakal? Ang in-specify niya, grade forty. Baka grade thirty-three lang yung ginamit ng binili ng foreman mo. O, patay na. O, hindi na yun yung nakadesign. Tapos bubuhusan ng konkreto, di mo na makikita.
Kaya paano magpe-perform yung foundation mo kapag ka lum- lumindol at umuga ang lupa, gayong hindi naman nasunod yung specifications ng engineer. So dapat yung engineer, papuntahin mo sa site kahit minsan lang, no, during yung mga critical na mga activities or before, before yung mga critical na mga activities na kailangan niyang i-check. So kung gagawin mo yan, matitiyak mo na yung bahay mo ay magiging earthquake resilient kasi una, may nag-design, pasok sa mga standards, maganda ang materyales dahil ang materyales ay earthquake resilient, earthquake resistant, at panghuli, na-execute ng tama ang design. So, tatlo lang yan, no? Pero yan yung mga main. Marami pang pwede na gawin para maging earthquake resilient o earthquake uh, resistant ang iyong bahay. Pero kung magagawa mo itong tatlong ito, eh, safe ka na. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. No? Palagi po tayong uh, uh, mag-aral, uh, paano mai-improve natin yung ating mga tahanan. At syempre, palagi po tayong uh, maging safe. Magtiwala tayo sa uh, proseso ng pagtatayo, no? Engineering, architecture. Huwag nating ipaubaya lang sa karanasan ng iba. Dapat yung safety ang ating priority kapag tayo magpapatayo ng bahay. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat hanggang sa susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!